Hindi po talaga.
Putang ina, tingnan mo nga kasi.
Sige po, pasensya na po. Hindi po talaga pwede.
Hindi nga eh, ako nga eh. Enter mo, enter mo.
Oo nga po. Hindi nga po namin makikita, sir.
Enter mo, enter mo.
Next ko, sir. Oh. Tingnan mo, sir.
O sige, enter mo muna.
Makikita ko dito. Hindi nga po makikita. Mai-encash natin po.
Makikita yan. Pinayagan yan eh.
Mai-encash po namin. Hindi po pwede.
Inis ka na yung I D na yan sa...
Saan po?
Sa anong ano, kasi pinakuha ko sa kanya yung copy ng I D eh. Inis ka na yan sa C I M B eh. Ayan nga oh. Kaya nga nilabas to eh.
Yun nga po, hindi nga po yung pwede yung I D niya.
Hindi nga. Eh, C I M B nga yan.
Kailangan, kaya kailangan na po namin ng ano po eh.
Sige na. Eh ako nga eh.
Hindi po, sir. Pasensya na po.
Ako nga. Paano ba, ano eh, ako nga ang...
Hindi nga po namin makikita dito, sir. Kasi tie up lang po namin sa I M po.
Ako nga eh. Kahit na ako naman eh.
Oo nga po, hindi po pwede, sir. Pasensya na po.
Makikita yan.
Hindi nga po.
Tumawag na ako sa C I M B eh.
Doon sa C I M B po kayo didiretso po.
Oh, wala may C I M B ba dito?
O, yun nga po.
Hindi. Tingnan mo, ito tatanungin ko.
Yun po, magpo-provide po siya ng valid I D.
Valid I D naman ang tatlo na yan eh. Iyan ang I D eh.
Hindi po valid I D, sir. Ang valid I D sa amin, sir, two thousand sixteen, eighteen na po. seventeen, eighteen na po yung ano po.
Kahit na I D pa din yan ang ginagamit pa din na I D eh.
Ano po ba tawag sa valid I D, sir?
Oh, valid I D, basta hindi nagamit na I D.
Yun po yung valid I D po. Pasensya na po, hindi po talaga kami pwede nag-accept ng hindi valid I D.
Okay na. Magpiprint tayo ng bagong I D. Mumurahin ka, sasampal ko sa mukha nitong gago na to.
Sige, sir, sampalin niyo po ako.
Ano pangalan mo?
Abel Parak po.
Ano pangalan mo? Akin na, pipicturean ko, putang ina mo ha.
Abel Parak po. Sige, eh, record natin yung oh, at, ano po kayo, sir, ha?
Akin na, sige, record mo, putang ina mo.
May ebidensya po ako.
O sige, wala akong pakialam, putang ina mo.
O, sige po.
Akin na.
Recorded na, oh.
O sige, putang ina, wala akong pakialam.
Recorded na po yun.
Wala akong nire-record. Yan eh. Nasa nasa batas yan.
Wala akong pakialam, manahimik ka. Ano pangalan mo?
Bakit?
Bilisan niyo po, ano po, sir.
Tumimik ka.
Sir, nasasam, na, nasasakal po ako.
Bitawan mo ako!
Masyado lang po ano po.
Nakakaabala.
Yung sa S M ang kailangan ko.
Opo, ito.
Kung gusto magreklamo sa police sta- station ka, matapang ka talaga.
Yung S M, yung S M na I D.
Nakakaabala.
Ano nga pangalan niyo, sir, din po?
O, tinan mo, tinanaw mo eh, putang ina yan.
Kukunin ko po. Kukunin ko rin po yung pangalan.
Police station mag-file ka.
Ano pangalan niyo, te?
Tumahimik ka.
Kunin niyo, ilagay niyo rin po yung pangalan niyo po.
Akin na, susulat ko.
Kasi,
Antayin na lang natin yung ano, full I D.
Bitawan mo ako, pipicturean ko yung I D. Yung isang I D mo, L B C.
Huwag mo, huwag mo mapicture kasi yung mga I D ngayon hindi pwede.
ah, wag na lang.
Kasi nangyari yan sa Facebook.
Ay, hindi na pala pwede. Huwag na po kayo mag-picture.
Hindi, nakakalat kita sa Facebook.
Nagkaroon siya ng malak- malaking utang.
Gago ka.
Opo.
Nagkaroon siya ng malaking utang ha, yung sa P I C.
Gago ka.
Huwag mo pinapapicture ng I D ha.
Okay lang po.
Sige, mamaya ka sa akin.
Opo.
Ako.